Ah, mismo nga Pangulo na po, aminado nung sa Japan siya na we need a new strategy kasi parang hindi na ho umuobrat, hindi na effective sa mga Intsik. Ito pong ah, diplomatic protest, note verbale, patawag sa ambasador, et cetera, et cetera.
Hmm.
Eh mukhang hindi na ho talaga tumatalab sa makapal nilang mukha. Kahit palakulin mo yung mukha ng Chinese Coast Guard, baka tatalbog lang yung uh, palakol. Mm. So, you agree with this, sir? We need a new strategy. Eh, kung ano man yon, uh, but we really have to do this diff in a different way. You agree with the President, uh, Commodore Tarriela?
Well, uh, sa Philippine Coast Guard po, sir, we always uh, take orders from our President.
Ayun.
Ang uh, kung ano po ang maging uh, pag-utos po ng ating uh, ating mahal na Pangulo.
Mm-hmm.
Ang uh, Philippine Coast Guard po ay uh, tutugon po kung ano pa ang naisin niyang uh, gawin at uh, ipatupad sa West Philippine Sea, sir.
Ayun, ayun. Alright, may mga suggestion, uh, Commodore Tarriela, I don't know sa Senado, I think uh, last week lang nabasa ko, they were saying, bakit hindi na lang tayo pag nag-resupply, samahan tayo ng U S, Australia, Japan, Korea, because uh, sila naman ang naga, lalo na itong Japan, they're very willing to accompany us, to escort us, to patrol yung stretch na yan. Ano sa tingin ho ninyo? Would that be a good idea, uh, Commodore Tarriela?
Well, uh, una po sa lahat, Sir Erwin, no? Ang uh, idea po na yan talaga, kung kami lang din masusunod, okay lang din naman po.
Oho.
No? Uh, gaya nga po na sinabi nyo, marami namang bansa na ang nagbibigay ng kanilang uh, suporta at uh, gustong tumulong sa resupply mission natin.
Gustong tumulong. Mm-hmm. Opo.
Pero i-clarify ko lang, Sir Erwin, no?
Mm.
Um, it's always very um, sensitive for me to comment on this.
Hmm, ah, naintindihan
Yes, yes, I understand.
Kasi lagi ko sinasabi, sir, na ang
namin 'yan.
Naintindihan po namin.
uh, Ayungin Shoal uh, Resupply Mission ay uh, mission po ito ng Armed Forces of the Philippines.
Oo. Oo. Oo.
So kung ano rin po ang uh, maging uh, naisin po ng uh, liderato ng uh, Armed Forces at sa pag uh, sa pag-approve din po ng ating uh, butihing kalihim na Secretary Gilbert Teodoro.
Ayun, oo. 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 Kaya, oo.
Ang Philippine Coast Guard po, sir, uh, susuportahan lang din po ito.
Hmm.
Kasi ang uh, pananaw ng iba, Commodore Tarriela, eh baka maging uh, matindi pa ang tensyon. Eh may tensyon na ho ito and, and they're starting it, di po ba?
Hmm.
So, ay uh, dagdagan na natin yung tensyon kasi eh, sila naman nag-umpisa.
Hmm.
Pangalawa, sinasabi pa nila ngayon, tayo po ang may kasalanan ng uh, nagki-create tayo ng tension, which of course everybody, all Filipinos, except doon sa mga troll at vlogger na bayaran ng China, I will disagree with uh, you and me hmm.
Oo.
na uh, China ang nagpapanimula nitong tensyon na ito, uh, Commodore Tarriela?
Yes, sir. Um, alam ko po, Sir Erwin, katulong po kayo ng uh, Sandatahang Lakas at ng uh, Philippine Coast Guard uh, para po pagtindig dito sa West Philippine Sea, sir, no?
Mm.
Ang um, regarding naman po dun sa comment, no, uh, na I think uh, binanggit din naman po ng Pangulo doon nakaraang uh, biyahe niya sa Japan, no?
Mm-hmm.
Uh, we should also have uh, a calibrated approach dito kasi even the President doesn't want to have um, uh, higher tension sa nangyayari sa West Philippine Sea.
Yun. Mm.
So siguro, sir, kapag nailabas na talaga na at na naaprubahan na ng Pangulo gaya ng sinabi ni uh, A D G Jonathan Malaya regarding dito sa recalibrated and uh, new approach natin sa West Philippine Sea.
Mm. Aha.
Uh, siguro, sir, uh, mapag-uusapan na natin to sa publiko kung ano man yung sinasabi ng ating uh, Pangulo
Aha.
Hmm.
na magiging bagong approach natin in our response to the uh, aggression of the Chinese, sir.
Na nabawasan na ba, ah, Commodore, ang presensya o bilang ng mga Chinese ah, maritime militia vessels diyan sa West Philippine Sea dahil dito sa mas pinaigting pa natin uh, pagkukuha ng mga o itong documentation na ginagawa ng Pilipinas laban sa pambubuli ng China?
Ah.
Ang uh, trabaho po ng uh, Armed Forces of the Philippines at ng Philippine Coast Guard, sir, no? Uh, napakalawak po kasi, sir, ng West Philippine Sea.
Ah, okay.
So meron, kung meron po tayong instances na makikita natin na merong swarming katulad nung ginawa sa Julian Felipe, uh, kung saan namataan natin dito yung ano, yung uh, uh, mga Chinese maritime militia na more than one hundred thirty-five. Yun po yung isinasa publiko natin, and then positively nakakapag-expect tayo, sir, na bumababa ito. Ngayon, nung nakaraang uh, linggo, sir, nagkaroon ng report na meron ding Chinese maritime militia na pumasok sa loob ng Ayungin Shoal. No?
Ala. Hmm.
Mhm.
So, ang uh, nakita rin naman natin dito na ngayon, uh, na natira na lang dalawa or minsan isa pa nga, no, ang Chinese maritime uh, Ayungin Shoal.
Mm. Mhm.
So, depende, Sir Erwin, eh.
Mhm.
Tumataas din ang uh, bilang ng Chinese maritime militia every time na magkakaroon tayo ng resupply uh, sa bandang Ayungin.
Hmm.
But it doesn't mean na ang buong West Philippine Sea, sa lawak nito, Sir Erwin, no, ay uh, pinamumugaran na ito ng Chinese Maritime Militia.
Mm. Mm.
May mga ilang-ilang areas dito na pinupuntahan sila at yun yung ine-expose natin sa public, Sir
Alright. Mm.
Okay.
Erwin.
Tama, tama. Eh, kung ako ang tatanungin, siguro it's high time na magpasama na tayo, magpa-escort tayo sa mga kaibigan natin kasi parang uh, sobrang pambabastos na po ito, Commodore uh, Jay. Uh, Tarriela. Anyway, sir, uh, maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo po sa amin, ha.
Yes, sir.
Thank you very much po. Uh, thank you.
Oh.
Opo, Sir Erwin, uh, laging every time po nasasabihin nila na kayo po ang mag-i-interview tsaka si Sir Aljo, lagi ko pong sinasabing approve agad, sir. Eh.
Yun. <laughs> Salamat po, salamat. Eh kasi baka maya ma-interview kayo pa ng mga vlogger dyan na bayaran nila at troll. Eh, yari tayo.
I- ingat kayo, ingat kayo, Commodore, ha?
Eh, ingat kayo. Tsaka wag mo na pansinin ho kung kayo ay uh, binabas dyan.
Oo.
Matik yun, mga troll po ng China yon. Pag binabas-bas kayo dyan sa Coast Guard. Ano po, wag nyo lang pansinin.
Oo.
Yes, sir. Thank you po, sir.
Alright.
Oo.
Ay, ito, ito, eh, nasasanay na ito. Binabas daw siya dahil yung kanyang stand dyan, ang tumitira sa kanya, yung mga troll, mga bayaran ng China.
Oh. Bayaran. Ay, oo naman.
Oh.
Oo.
Nasa linya po si Senador J B Ejercito. Magandang umaga po, Senador Ejercito. Sir, this is Erwin Tulfo with Aljo Bendijo. Live tayo sa P T V Nationwide and Radyo Pilipinas. Good morning, sir.
Good morning.
Yes, good morning. Magandang umaga, Kong Erwin at uh, Aljo. Magandang umaga ulit sa inyo.
Hmm.
Ay, medyo nababahala lang itong mga kababayan natin. Yung sinasabi niyo, may pakiramdam kayo na ah, kayo pa yun, pakiramdam niyo pa lang na may troll. Pero kami ni Aljo, sinasabi namin, definitely may mga inarkila na silang troll dito. At mayroon palang requirement ito, Sen, kailangan Filipino citizen and a resident of the Philippine Republic para maging troll ka nila.
Aha. Hmm.
Eh, eh ito na nga, ito na siguro yung bumabanat-banat sa inyo at pumipitik-pitik sa inyo, Senador uh, J B.
Ay, opo, uh, Kong Erwin. Kasi alam mo, uh, sa totoo lang, yung mga banat sa atin ng mga politiko, yung mga kalaban sa politika, kaya man natin yan eh.
Oo. Oo.
Ang talagang hindi ko masikmura at hindi ko rin inakala na
Oo.
Hmm.
may mga Pilipino na ipaglalaban itong uh, narrative ng China.
Mm.
So, kung normal kang Pilipino, kaya mo bang ano, uh, Kong Erwin, Aljo, pagtataksilan mo ba yung iyong sariling bayan?
Mm. Opo.
Para sa akin, I think that's uh, one of the highest, if not the highest crime that you could commit against your country.
Oo. Oo.
So, ako'y naniniwala na talagang itong mga ito ay mukhang tinap na po sila ng China.
Oo. Opo.
Kasi sabay-sabay po silang bumanat eh. Uh, siguro two months ago, nung sinimulan po nila, sinimulan po nila si Speaker Martin.
Oo. Oo. Opo.
Tapos, tapos yan, uh, si S P Migz Zubiri, tapos
Oo. Right.
Hmm.
napunta kay Commodore John Tarriela dahil sa pro uh, against China.
Oo. Oo.
Naging, uh, tapos sa akin po, kasi kaka,
Ah.
Hmm.
kaka very hardline ako sa Chinese, anti-China position.
Oo.
Naging si Secretary Gibo, ngayon po, si Presidente Bongbong Marcos.
Oo.
Kaya ang suspecha ko kong Erwin,
Ah.
Hmm.
uh, Aljo, this is a part of a design really to destabilize the administration of Bongbong Marcos dahil meron pong West Philippine issue.
Opo. Opo. Oo.
So ginugulo nila tayo internally.
Oo.
Yan po ang aking
Ah.
Ayan ang tinatawag, uh, Sen, uh, flavor of the month.
basa.
Ay, ang flavor of the
Mm.
Opo.
month ngayon si P B B M.
<laughs>
But anyway, Sen, speaking of P B B M, uh, you agree with the President? Ano reaction ninyo uh, when he said na we need a new strategy uh, when it comes to uh, the issue in the West Philippine Sea? Kasi parang hindi na raw umuubra yung dating strategy natin, note verbale, diplomatic protest. You agree with the uh, executive, uh, chief executive, uh, Sen J B?
Actually, bigyan ko lang kayo ng short history, no?
Mm.
Kami po sa Senado, uh, Cong Erwin, uh, Aljo, nagpasa kami ng resolution.
Opo. Opo, opo, opo. Aha.
Uh, uh, approved by everybody, lahat on a unanimous vote, minority, majority, lahat po, twenty-four zero, on what uh, China has been doing.
Mhm. Mhm.
Uh, kino- kinokondemn natin yung uh, very hostile na action po ng, uh, ng China sa West Philippine Sea.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sa kaya uh, number pero ang number one pong ano doon, uh, uh, amin pong uh, uh, tawag to, recommendation is to exhaust all diplomatic means, keep the lines open, makipag-usap.
Mhm.
No?
Opo.
Number one po 'yon.
Mhm.
Pangalawa ay uh, palakasin po natin yung ating sariling armed forces, no, yung to achieve that credible, minimum credible defense posture para naman hindi tayo binubuli.
Mhm. Mm. Yan.
Hindi naman natin kaya, kayang uh, tapatan ng China, superpower po sila. But we have to have at least a respectable armed forces and uh, Coast Guard uh, vessels.
Yun. Oho.
La, pangatlo po, uh, Ko Erwin, uh, Aljo, is uh, to uh, have alliances with the right-thinking nations, yung mga traditional allies natin, no?
Mm. Mm.
United States, Australia, Japan, Korea, at itong mga ASEAN neighbors sana natin na meron ding issue, uh, territorial dispute with China.
Mhm. Mm.
Kaya, ano eh, may strength in numbers kasi nga hindi naman natin kaya ang China. And last but not the least, dulo na po yung pagdala sa U N General Assembly kasi kumbaga meron na tayo, Kong Erwin, na hinapin ang hawakan na victory, itong Hague ruling, no?
Mhm. Mm. Tama, oo.
Uh, victory na natin yan.
Mhm.
So we do not want to risk it by bringing it to the U N General Assembly. Kaya huli na po yon.
Mm.
So, kaya tama po, nakaka-frustrate, no, on the part of the President na ano, daan-daan na, kung di ako nagkakamali, more than uh, uh, hundred, hundreds of uh, note verbales, ito mga diplomatic <laughs> protest na ang pinapadala natin sa China, eh mukhang hindi naman pinakikinggan.
Aha.
Kaya I agree with the President, siguro it's time to look at the second and third option na po ngayon, yung nabanggit ko kanina.
Ayun. Alright. Okay.
Apo.